Kung good vibes ang hanap mo, dito ka na sa sigurado. Mula sa mga istoryang nagbibigay ng inspirasyon hanggang sa mga kwentong may dalang solusyon. Mga balitang pampagaan ng pakiramdam at pampaganda ng araw. Hindi lang basta good news, kundi the better news. Mula Lunes hanggang Biyernes, alauna ng tanghali sa D Z R H T V. Magandang araw, Pilipinas! Nasaang sulok ka man ng bansa, kasama ka sa aming misyon ng ibahagi ang good news. Sa programang hindi lang basta balita ang hatid, kundi mga kwentong puno ng pag-asa, inspirasyon at mahalagang kaalaman. Live sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako po si Angelica Cosme at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating The Better News ngayong araw, kauna-unahang bakuna kontra bird flu inaprubahan ng Food and Drug Administration. Pagbabayad ng travel tax maaari nang gawin sa eGov Super App. Pitong hotel sa Pilipinas pasok sa prestiyosong Michelin Guide. Deklarasyon ng Abra bilang Tourism at Cultural Heritage Area ipinanukala sa Kamara. Kauna-unahang large-scale waste-to-energy facility sa bansa itatayo sa Tarlac. two hundred forty-eight million pesos na A I Robotics Innovation Hub Project nakatakdang itayo sa Baguio City. Janitress na nagligtas ng tatlong estudyante sa nasusunog na paaralan sa Maynila nakatanggap ng cash aid. Pinakamalaking science museum sa bansa binuksan sa Parañaque. At Philippine Deaf Team kumamada ng ikalawang pwesto sa Second Southeast Asian Deaf Games. Sa ating unang Better News ngayong araw, inaprubahan na ng Food and Drug Administration ang kauna-unahang bakuna laban sa avian influenza o bird flu sa bansa na layong pigilan ang paglaganap ng H five N one at Newcastle disease upang maprotektahan ang poultry industry at national food security. Magbabalita si Millie Borja.
Inaprubahan na ng Food and Drug Administration ang kauna-unahang bakuna laban sa avian influenza o bird flu sa bansa. Isang mahalagang hakbang para sa kaligtasan ng poultry industry at national food security. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, malaking tulong ang bakunang ito para mapigilan ang paglaganap ng H five N one bird flu at velogenic Newcastle disease, mga sakit na mabilis kumalat sa mga manok, ibon at posibleng maipasa rin sa tao. Ituturok ang bakuna sa dibdib o ilalim ng balat ng mga sisiw na may sampung araw pataas at kailangan sampu hanggang fourteen days para maabot ang ganap na immunity. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
The better news naman para sa mga traveler dahil maiibsan na raw po ang inyong stress sa pagpila. Sa anunsyo kasi ng TIEZA, maaari na magbayad ng travel tax sa mga biyahero gamit lamang ang eGov Super App. Kung paano, alamin natin sa report ni Dustin Bayog.
Magandang balita para sa mga biyahero. Pwede na bayaran ang inyong travel tax online gamit ang eGov Super App at e-Travel System o isabay ito sa pagbabayad ng inyong flight ticket. Ito ang inanunsyo ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA, ang ahensya ng pamahalaan na nakatalaga para sa pangongolekta ng travel tax. Ibig sabihin, hindi na kailangan pumila pa sa mismong airport para magbayad ito ng malaking tulong daw sa pagpapabuti ng travel experience at maiwasan ang pagpila sa mga counter. Mababatid noong Hulyo na maisakatuparan ito sa isang Memorandum of Understanding sa pagitan ng TIEZA at ng Department of Information and Communications Technology o D I C T. Sa naturang app, nakapaloob ang TIEZA Travel Tax kung saan ididirekta ang mga travelers sa pinasimpleng payment process at sa nais nilang payment method. Pagkatapos magbayad, ay bibigyan sila ng acknowledgement email na magpapabilis sa verification process sa airport at immigration counters. Ang mga nakokolektang buwis ay ginagamit ng bansa sa mga infra projects ito at ang paglulunsad ng educational programs na may kaugnayan sa turismo sa ilalim ng Commission on Higher Education o C H E D. Samantala, nagkakahalaga mula one thousand six hundred twenty hanggang two thousand seven hundred pesos ang full travel tax para sa first at economy class category. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, isinusulong naman ngayon ng isang kongresista ang panukalang batas na siyang magtatatag sa probinsya ng Abra bilang isang key tourism at cultural area. Nakapaloob po sa House Bill thirty-one twenty ang mga tourism-driven policies na siyang magsisilbing catalyst tungo sa mas inklusibong pag-unlad ng probinsya, kabilang na ang mas pinalakas na suporta para sa kanilang flagship festival at events. Ang buong detalye sa report ni Arnold Herrera.
Ipinapanukala ngayon ni Abra Representative J B Bernos ang batas na siyang magsusulong ng sustainable at cultural development at mag-aakyat sa probinsya bilang isang priority tourism heritage area. Sa ilalim ng House Bill thirty-one twenty o Abra Tourism and Cultural Heritage Development Bill, magkakaroon ng isang komprehensibong framework ang lokal na pamahalaan para palakasin ang sektor ng turismo tungo sa mas maunlad at inklusibong development. Tatawagin ito bilang ten-year Abra Tourism Development Framework, kung saan magsisilbi itong alituntunin sa pagtukoy ng tourism development zones, ecotourism, heritage at cultural preservation guidelines, gayon din ng environmental safety measures. Titiyakin din ng panukala na magiging mabusisi ang cultural mapping at pangangalaga sa mga kagamitan na may taglay na historical value.
Kabilang na rin sa plano ang pag-institutionalize ng local flagship events tulad ng Kawayan Festival na siyang magbibigay pansin lalo sa likas na kultura ng Abra. Para kay Bernos, likas na mayaman at makulay ang mga tanawin at kultura sa Abra, kaya't marapat lamang itong mabigyan ng karampatang pagkilala para sa patuloy nitong paglago at pangangalaga. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, pitong hotel and resort sa bansa naman ang nadagdag sa prestiyosong Michelin Guide. Dahil dito, umakyat na sa dalawampu ang kinikilalang property sa Pinas ng tanyag na travel guide and trusted global reference pagdating sa world-class hotels and restaurants. Kung ano po ang mga bagong nadagdag sa listahan, alamin sa The Better News Report na ito. Ilang hotels na naman sa bansa ang nakapasok sa listahan ng tanyag na Michelin Guide o database ng Trusted Global Reference pagdating sa world-class hotels and restaurants. Ayon sa Department of Tourism, ang pitong hotels na dumagdag ay Nobu Hotel Manila sa Parañaque, Grand Hyatt Manila sa Taguig, Sheraton Cebu Mactan Resort, at kung sa Palawan naman ang pag-uusapan, kabilang sa nakapasok ang Peace Leo El Nido at The Funny Lion El Nido. Habang nasa Michelin Guide na rin ang The Lind Boracay na matatagpuan sa Station one at The Westin Manila sa Ortigas. Sa pagkakadagdag ng pitong hotels na nabanggit, sa ngayon twenty luxury hotels and resorts na sa bansa ang featured sa Michelin Guide na kilala sa pagbibigay pagkilala sa top restaurants and hotels all over the world mula pa noong nineteen twenties. Nakatakda namang itayo ang kauna-unahang large-scale waste-to-energy plant sa Pilipinas. Malaking hakbang po ito upang mapaunlad ang sustainable development at ang pagiging moderno ng waste management sa bansa. Mga detalye sa report ni Rovic Manuel.
Apat na bilyong halaga ng Waste to Energy o W T E plant ang nakatakdang itatayo sa apat na ektaryang lupain sa Capas, Tarlac ng A T D Waste to Energy Corporation, katuwang ang Global Heavy Equipment and Construction Corporation at ng India-based Uttam Energy Limited. Ito ang magiging kauna-unahang large-scale waste-to-energy facility sa Pilipinas, isang makasaysayang hakbang tungo sa sustainable development at modernong waste management. Ayon sa presidente at C E O ng A T D W T E na si Amando Diaz, ang proyekto ay naglalayong tugunan ng dalawang urgent national concerns, ang waste management at ang energy generation. Sinabi ni Diaz na ang nasabing pasilidad ang magiging una sa Pilipinas na idinisenyo upang i-convert ang solid waste sa malinis at renewable energy. Ayon pa dito, higit pa ito sa isang planta ng kuryente kundi ito ang magsisilbi bilang transformative solution na umaayon sa layunin ng pangangalaga sa kapaligiran, energy security at sustainable urban development.
Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nakatakda namang itayo sa Baguio City ang kauna-unahang Artificial Intelligence Robotics Training Center and Innovation Hub na nagkakahalaga raw po ng higit dalawang daang milyong piso. Layon nitong paigtingin ang Smart City Program at bigyan ng mahalagang kasanayan ang mga residente sa harap ng lalong pag-angat ng teknolohiya sa mundo. Mga detalye sa report ni James Galange.
Isang hakbang na lang at nakatakda ng itayo sa tinaguriang Summer Capital of the Philippines o Baguio City ang kauna-unahang Artificial Intelligence Robotics Training Center and Innovation Hub. Layo nitong paigtingin ang Smart City Program ng lungsod at bigyan ng mahalagang kasanayan ang mga residente sa harap ng lalong pag-angat ng teknolohiya sa ating mundo. Ayon kay Cordillera State Institute for Technology Education Executive Director Daisy Bongalon, hinihintay na lamang nitong approval ng lokal na pamahalaan na gamitin ng five hundred square meter land adjacent property na pagtatayo ng nasabing A I Innovation Hub. Aabutin naman sa two hundred forty-eight million pesos ang kakailanganin pondo upang pagtayuan ng mga pasilidad para sa kagamitang tutulong sa pagkomersyalisasyon ng mga inobasyong mabubuo sa loob ng nasabing center. Kasalukuyang nagaganap na ang mga pagdinig kasamang Department of Education Baguio City, gayong malapit sa isang elementary school ang pagtatayo ng nasabing pasilidad. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nakatanggap naman ng cash assistance at isang sakong bigas ang tinaguriang hero janitor ng isang school matapos isalba ang tatlong estudyante sa sunog sa isang paaralan sa Maynila. Ang istorya ng tapang at kabayanihan ihahatid ni Millie Borja.
Nakatanggap ng cash assistance ang isang school janitress na tinaguriang hero janitor matapos isalba ang tatlong estudyanteng natrap sa sunog sa isang paaralan sa Maynila noong Marso. Personal na inabot ni Manila Department of Social Welfare Director Jay De La Fuente ang cash aid at isang sako ng bigas bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan. Ayon kay De La Fuente, ito'y pagpupugay sa isang Manilenya na nagpakita ng malasakit at tapang sa gitna ng panganib. Tiniyak naman ng M S W D na hindi malilimutan ang kabayanihan ng nasabing janitress at patuloy itong bibigyan ng pagkilala. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
The better news naman po para sa mga museum goer, binuksan na kasi sa Parañaque ang Mind Spark, ang siyang tinuturing na pinakamalaking science museum sa Pilipinas. Alok po nito ang makabagong pasilidad at mga interactive experience upang hikayatin ang mga bata at matanda na mas tuklasin ang mundo ng agham at teknolohiya. Mga dapat nating malaman sa bagong pasyalan na iyan sa report ni Rose Babiera.
Binuksan na sa Ayala Malls Manila Bay ang Minds Park, ang itinuturing na pinakamalaking science museum sa Pilipinas, na nag-aalok ng thirty themed rooms at hands-on learning zones para sa mga bata at matatanda. Kabilang sa mga tampok na pasilidad ang walk-through model ng human heart, A I-powered robotics demonstration, functioning hospital laboratory, malalaking anatomy displays, live insect life cycle exhibit, at mga interactive areas sa bubble science, fire safety, engineering design at gemology. Dumalo sa pagbubukas ang kalihim ng Department of Education na si Eduardo Angara, na tinawag ang museum bilang playground for the mind at isang mahalagang bahagi ng pag-unlad sa bansa. Hinihikayat niya ang mga mag-aaral at guro na sulitin ang resources ng Minds Park, na lahat ay nakatuon sa pagpapalawig ng kaalaman sa agham, sa teknolohiya, engineering at mathematics. Bahagi ng pasilidad ang mga guided tour at STEM-focused programs na nilalayong hikayatin ang mga kabataan na mas tuklasin ang agham at teknolohiya. Ang museum ay idinisenyo bilang isang destinasyon para sa mga pamilya at paaralan upang magsilbing inspirasyon at mapalawak ang kaalaman ng mga bisita. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
The Better News naman po tayo sa mundo ng palakasan. Na-secure ng Philippine Deaf Team ang ikalawang pwesto sa Second Southeast Asian Deaf Games matapos makapag-uwi ng pitong gold, six silvers at eleven bronze medals. Pagdating sa Balitang Sports, ihatid po yan ni Matchpoint, Millie Borja.
Muling nagpakita ng tapang at dedikasyon ng Philippine National Deaf Team matapos magwakas sa ikalawang pwesto sa kabuuang ranggo ng Second Southeast Asian Deaf Games na ginanap sa Jakarta, Indonesia. Nakuha ng koponan ang kabuuang twenty-four medals, pitong ginto, anim na pilak at labing isang tanso at nagwagi laban sa limang iba pang bansang kalahok. Mas mataas ito kumpara sa nakaraang edisyon ng palaro noong twenty twenty-two sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan siyam na medalya lamang ang naiuwing panalo sa bowling at badminton. Ngayong taon, lumahok ang Pilipinas sa bowling, table tennis at athletics. Nanguna si bowling star Maria Lovella Catalan sa paghakot ng limang medalya, dalawang ginto, isang pilak at dalawang tanso, na siyang pinakamaraming naiuwi na panalo sa buong delegasyon. Sa table tennis, nagtala ng golden sweep ang koponan matapos magwagi ng limang gintong medalya, habang dinagdag naman ni J. Philip Seron Arce ang dalawang tanso sa men's long jump at men's four hundred meters sa athletics. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At dyan na nagtatapos ang aming paghahatid ng mga balitang siguradong pampagaan ng pakiramdam, pampaganda ng araw at pampasigla ng inyong buhay. Magsama-sama muli tayo para sa panibagong hanay ng mga kwentong hindi lang basta good news, kundi the better news. Para naman po sa ating mga viewer online, huwag kalilimutan mag-comment ng inyong feel-good stories.
Sapagkat ang maliliit na kwento ngayon maaaring maging malaking inspirasyon bukas. Dahil tandaan, libre lang po ang ngumiti at libre lang ang maniwalang may magagandang balita. Ito ang The Better News. Ako po si Angelica Cosme para sa D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.